Ayan. There's another one from my neighbor. Yes, ito na yung na-harvest ko today. Hmm. So, tanggalan pa ng outer skin.
Oh, you already harvested.
Yan.
Clean the raindrops.
Mm-hmm. Laki nito kanina, ngayon lumiit na siya. Kasi, kailangan natin yung maputik na side. Ito pwede na ito. Tsaka ito din. Yan. Pwede na itong dalawa. Ito, lagyan ko din ng mantika. Pahiran. Yan, mantika. Konti lang kailangan. Para hindi mo dumikit yung ano, lagkit niya. Na ganyan ko lang. Lagyan natin ng asin. Pangtanggal ito ng ano, yung lagkit niya. Ayan. Ganyan lang siya. Just leave it for like five to ten minutes. Tsaka mo pigain. After five minutes, ganito na siya. So, massage, massage mo lang siya. Pakuluan natin to para matanggal yung alat. Tsaka, to make sure na yung sap eh, tanggal din. Konting tubig lang. Konti lang. Tapos, lagyan ko ng mantika para yung sap hindi dumikit sa kaldero. Ayan, kumulo na siya. Try na natin.
See. Ito, tapon natin yan. Ano akong coconut oil. Ito rin yung gagamitin ko pang gisa. One cup na tubig. Pepper. Lagyan na natin. Tapos, lagyan ko ng tanglad. Ayan. Pakuluan natin yan hanggang sa lumambot ng todo yung gulay.
Hindi ko na siya lagyan ng asin kasi lagyan ko siya ng dilis. Maalat na yung dilis. Tsaka pinigaan ko tong puso ng asin. Kahit na pinakuluan ko, maalat pa rin yun. Kaya hindi ko na siya lagyan ng asin. Pero nasa inyo na kung lagyan nyo pa ng dagdag asin. Hindi kasi ako makaalat. Yan, kanin na lang kulang. Mapapa-unli rice ka na naman.